So ayun mga boss, Isuzu M U X. Ang issue nito ay headlight niya. So itong right side, itong dim light, ay hindi siya umiilaw. So ang ginawa ko, tinest light ko na yan. So check muna natin yung ilaw. Yan, naka-upgrade na kasi siya. Yan ay naka-projector na, naka-H I D. So ang ginawa ko dyan, gumamit ako ng test light. Yung isang ano ko, ginawa, ginamit ko sa ground. Tapos tinest light ko dito sa may socket dito, yung kanyang pinagtapan ng H I D. So yan. So nakita ko naman ang problema niya, yung socket dito ng H I D. Nahugot siya. Tapos ay malamang napadikit sa body yun. Tapos tinesting ko yung socket niya, so walang ilaw. So ituro ko sa inyo kung paano nag-test dyan. So pagka ganon at walang output siya, una natin pupuntahan dyan ay yung fuse box. Yung fuse ng headlight. Okay, patayin ko muna yung ilaw. So dito, ito ang fuse box ng M U X. Yan. Pupunta kayo dito. Yan. Tapos hanapin nyo dito yung ito, ito, ito. Yan. Headlight, left headlight. Tapos right headlight, right. Okay? Yan. So doon dito sa part na to, nakaganyan yan. Ang ganyan ang part niyan. So tignan natin kung alin dito yon. So testerin ko muna. Pwede nyo namang hugutin yan or testerin nyo muna. Yan. Kailangan may test light tayo, pinaka the best doon. So ito yun. So parehas siyang walang power. Yan. So check muna natin. Uh, bubuhayin ko ulit yung headlight. So yan, binuhay ko na yung headlight. Testingin ulit natin yung fuse niya. So yan, kung makikita nyo, umilaw na. So sa kabilang side, umilaw na din. So dito naman sa isang fuse, doon sa kalapit niya. So umilaw siya. Sundutin ko yung kabilang side niya. So ayun, hindi siya nailaw. So ganyan ang pag-testing ng gamit ay test light. Ayan o. So pag dinutdot nyo yan, so doon sa kabila, walang ilaw. So yun yun. Yan ang busted niya. So meron naman ditong cooler. Yan. Kuhain natin yan. Para makuha natin yung fuse. Ah, hindi pa nadala. Yan. Okay, babalik ko na lang ulit dun. Baka mawala. So ito, ito ang problema niya mga boss. Yung fuse niya. Busted na ito. So papalitan ko na lang yan. So buhay ang headlight niyan. So dito sa right side, wala. So papalitan ko na lang ulit yun.
So ayan mga boss, ito na yung fuse na gagamitin ko. Yung kanina may paa kasi yun. Ayan. Pero pwede rin naman gamitin yun, may paa. Pero ang original kasi talaga niya ay walang paa. So fifteen amperes. Ang original din yan mga boss ay ayan o, yung high and low niya. Ang or-, original talaga niyan boss ay, ah, ten amperes. Okay. Ito yung high niya, ito yung low. Okay. So ayun. Ang gagamitin ko lang dyan ay fifteen amperes kasi nag-upgrade siya ng ilaw eh. So pwede naman yun hanggang five amperes lang tayo. So ayan. Hanggang five amperes lang tayo bagay nag-upgrade. ten amperes tuloy sa fifteen amperes. Pero pag nag twenty, masama na yun. Kailangan hanggang fifteen amperes lang ang upgrade ng fuse. Ayan o. So yun. Subukan ko naman ang headlight. So ayan mga boss, okay na. Fuse lang ang problema nito. Pag mag-upgrade kayo ng fuse, hanggang five amperes lang ang upgrade nyo. Huwag na kayong tataas dun. Kung ten amperes, gawin natin fifteen, okay lang yan. Pag, ah, fifteen amperes, twenty amperes pwede yun. Pero bagay galing ka sa ten amperes at mag-upgrade ka ng twenty, masama na yun. Masyadong mataas ang upgrade nyo ng fuse. So ayun, fuse lang ang problema nito. Ito lang ang fuse ng headlight. So testerin natin yan. So okay. Sa kabilang side, okay, may daloy na. Itong kabila, okay. Itong kabila, okay. So ayun. Okay na. Isuzu M U X. Check ng headlight. Fuse ang problema. Okay, okay. Thank you, thank you, thank you.